At ngayong pirmado na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbabawal sa No Permit, No Exam Policy, inaasahang malaki ang tulong nito sa mga estudyante at mga magulang. Nagbabalik si Benji Durango.
Hello po.
Inikot ako ni Teacher Salvi sa kanyang school sa A. Mabini Street, Caloocan. Bukod sa principal, siya rin ang may-ari ng pribadong paaralan na ito. Halos puno ng mga batang estudyante ang mga silid na aming pinasukan. Ang enrollees niya ngayon, nasa 400, preschool hanggang elementary. Dati raw itong 800 bago ang pandemya. Nang bumuti ng sitwasyon, kalahati ang nag-alisan. Naglipatan na sa pampublikong paaralan. Ang naiwan sa kanya, 8 million na utang ng mga magulang.
Malaki talagang problema po ng mga small and private school. Actually, may mga big school na nag-close dahil isa rin sa nahirapan po.
Ngayon nakakaahon na siya. May isa na naman problema. Ang RA 11984 o ang No Permit No Exam Prohibition Act na kalalagda lang ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Maganda sana ang layunin ng batas, kaya lang tatamaan ng mga maliliit na pribadong paaralan na sabi ni Teacher Salvi, nagpapaikot lang ng puhunan.
Siyempre po, sa operational yan. Which, ang aming kuryente, ang rental, ang sweldo ng teachers, ang mga benefits nila. Saan namin po kukunin kung hindi kami makapaningil?
Ang kanya kasing diskarte, maningil ng kahit na magkano tuwing bago ang exam. Sa paraang ito, nakakakolekta sila ng kahit na magkanong pandagdag sa gastusin. Ang kabuuan, sa huli na pupunan. Pero hindi din daw ito nangyayari. Sa katunayan, 1/4 ng kanyang enrollees ngayong taon, hindi pa bayad sa kanilang obligasyon. Ang tanong niya, saan na sila pupulutin?
Pag ito'y nagtuloy, malamang maraming magsha-shutdown lalo ng mga maliliit na schools.
Bakit?
Eh, saan po kukuha ng pang-maintain?
Pero sabi ng DepEd, may karapatan pa rin daw na maningil ng obligasyon ng mga paaralan.
Although meron din namang certain provisions in the RA 11984 na nagsasabi na it shall not prejudice the school from collecting or resorting to some administrative or civil actions to be able to compel the parents to pay for the tuition fees kapag natapos na sila sa school year.
Meron daw naisip ang mga pribadong eskwelahan para may panlaban sila sa bagong batas na ito. Ang Government Assistance for Students and Teachers in Private Education o GASTPE, isang subsidiyang ibinibigay ng gobyerno para sa mga mag-aaral na gusto makapag-aral sa private school kahit salat sa pera. Kaya lang ang problema, mga malalaking private school lang daw ang nabibigyan ng ganitong garantiya dahil sa daming requirements na hinihingi sa mga maliliit na pribadong paaralan. Mangiyak-ngiyak na sabi ni Teacher Salvi, parang dead end na ang sitwasyon.
Ito nga ang kailangan namin eh. Hindi nga dapat ang mga big schools eh. Pero ang hinihiling ko sana pantay.
Na magkaroon ng subsidy para makasurvive ang isang eskwelahan.
Sa ganito raw paraan, ang mga batang tulad nila na nais lang naman matuto kahit hindi sapat ang kakayahan, mapagbigyan para na rin sa kanilang kinabukasan. Benji Durango, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.